Magandang araw po mga ka-Iris. Test flight po natin ng DJI Neo. Napakalinaw po ng camera at madali lang naman pong i-control. Ginagamay po natin ito para sa mga future vlogging po natin. Para po pag-vlog po natin medyo gamay na po natin. At sa mga gusto po magpa-vlog ng gaya po ng resort or ano pa pong lugar, pwede po kayo mag-message sa aking FB page para lalo pong mapaganda ang ating pag-picture kasi meron na po tayong mga aerial shot. At nagpapasalamat po ulit ako sa isang OFW na nag-sponsor po ng aking DJI Neo. Maraming maraming salamat po and more blessings pa po sa inyo. Ito po palang kuhang ito, dito po yan sa San Roque Street, Poblacion 2, Gainza, Camarines Sur. Maraming maraming salamat po sa lagi niyong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe and God bless us always.